Ayan guys, oh, nagbubuhat sila ng bato.
Guys, itong project namin problema kasi ang lalaki kasi ng bato eh.
Kasi sobrang laki yung bato.
Pakitaan ko po kayo na kung gaano kalakas. Ilalagay po kasi namin dito sa gilid-gilid para ano, uh,
Ayan, gusto ko kasi ano, matambakan dito sa may gilid para hindi siya, hindi agusan ng tubig.
para hindi mo
Doon, tulungan mo muna siya, de, para may pagano nyo. Oh.
Okay.
Yan.
Sabi guys, sobrang ano ko talaga, sobrang bigat namin.
Hintu, tulak yung kumapakas Jenny, kad nagadupay ni.
Ano no, buhatin kaya natin sa iba pag-knock natin. Ano?
Yan, technique guys, para ano, mabuhat nila.
Ah, ah.
<laughs> Tanggalin mo yung ano de, yung maliliit. Para maano.
May kaya yan.
Yan, lipat mo doon. Kasi nag-steady dito guys yung ano, yung tubig pag umulan.
Big.
Kaya kailangan lagyan ng ano, tambak. Tapos doon oh, ano yan, baha dyan. Yung galing, yung tubig kasi doon, galing, galing doon na tubig, papunta doon, oh. Punta siya doon. Yan, sabi ko sa'yo, kaya niya yan eh.
Kaya-kaya niya. Kaya rin natin yung guys ito.
Pagkitang gilas, oh. Tapos kanina sabi niya, hindi niya kaya. Ayan. Malapit na siya matapos, oh. Ito, pinantay. Kasi medyo mababa, medyo mababa kasi dito.
Itong malaking malaki. Diyan sa ano.
Dito nag-steady yung ano, tubig. Tutulong tayo guys, para mabilis matapos. Kasi ang bagal-bagal nila.
Sarap yan.
Ay, dapat doon sana yan, no? Ibaliktad mo kaya, no?
Ayan guys, so dahil ano, eto, kulang pa siya eh, hanggang doon. Dudugtungan natin. Ito kasi diretso yun doon. Ano.
Yan,
Hmm.
diba? Sakto na yan, bababa sa Good.
Dagdagan natin pa ganun.
Good job. Yan guys, i-update ko naman pala kayo doon sa <laughs> tanim namin na kangkong, kamote, may avocado, may kung ano, sari-sari po. Yan. Uh, wait lang, bago tayo pumunta doon sa taniman natin ng mga kalamansi, pakita ko muna yung tanim ni Missus naman. Kaso ang nagiging problema dito sa amin, masyado mabilis humaba yung mga damo.
Grabe, ang bilis ano.
Yun ang pinaka one week lang, no?
Yan, one week lang to eh. One week ko lang to tinanggal. Tapos oh.
Pero tignan mo naman, no? Ang sigla na.
Tapos dati guys, di ba, iwan ko kung nakita nyo yan. Kitang-kita yung mga yan, yung ano, yung mga timba na pinagtaniman ko ng bougainvillea.
Oh, kitang-kita, no? Ah, tignan mo yung tig tsaka guys, ito yung tinanim ko dati, oh.
Kaso tingnan mo, halos di na makita oh.
Tignan mo, oh.
<laughs>
Tignan niyo po, oh. Iba na siya, yung nyug-nyug.
Ayan, ito yung problema dito sa ano, dito.
Yun ang pinaka problema. Ang bilis tumubo ng damo.
Oh, damo.
Tapos, dito na tayo guys sa ano, tara. Update ko lang kayo na meron po kami dito. Ah, rambutan. Yan. Galing pa yan doon sa kabilang bahay namin. Tapos, hmm, kaso parang nalalanta, no?
May tinanim siyang kangkong kaso ano, maraming ano, natalo pa sa damo.
May mga ano na siya, oh. Oh, pero mabilis lang din yan dadami.
Mas maraming damo.
Kailan lang naman yan pinatubo. Yan, ito meron tayo ditong ano, grafted na chico.
Mami, may kulay pink. Chico.
Wow, ito pagka mga ilang buwan pa lang yan, kagaya dun sa bahay natin sa kabila, no?
Oh, mabilis lang to lumaki kasi yung nandun sa bahay, bumubunga na siya. Maraming bunga.
Bumubunga na siya, no? Parang one year pa lang yan. Ito guys, lemon, sana mabuhay. Nag-iisang lemon natin. Mabang, ambang.
Di ano to, di tambakan mo ng lupa para hindi mag-ipon yung tubig dito, oh.
Siguro, tatambakan natin. Oh.
Di ba?
Oh, ito. Ito na guys.
Kasi oh, sabi nila malnak, ay yung malnak daw.
Ah. Ito na guys yung ano namin, wala. Hindi ko kayang, hindi ko maharap kasi mag ano, maglinis-linis pa ngayon. Pero sana mabuhay siya kasi ang laki na nila, oh. Dati nung binili namin ito, hindi naman ganyan. Dami nang tumubo naman ng mga ano nyo.
Yun, di ba nung mga na, mga nakarang araw na nag-vlog tayo, hindi ganito, oh. Hmm.
Pero ang daming bunga guys, ha. Tignan nyo naman po, ang daming bunga, oh. Tapos tignan nyo yung area natin ngayon, oh. Grabe. Sobrang daming ano.
Ang damo.
Sobrang taas na ng damo. Hindi na kayang pigilan. Dahil tag-ulan na po kasi. Yan, oh. Ang iniisip ko nga kapag ka sana mayroon akong pera, ano sana, kambing. Kaso baka mamaya maubos to lahat ng tanim namin pag nakatakas. Kasi maganda yung kambing dito. Kaya baka ganon kapag may budget. Kaso wala pa tayong budget guys. Oh. Dami na rin, oh.
Ang daming ano to, oh. Sumibol na ano, sanga.
Dami na rin, oh. Yan.
Tapos dito,
Ayan. Pag natapos yung ano, yung building na pinapagawa namin, ito, maasikaso na namin magdamo.
saka natin mano.
Ay. Pero sa ngayon guys, hindi namin maharap magdamo.
Oo.
Ito.
Tapos, ang likod nito guys, ang likod na yan, tatamnan ko yan ng mga buko, yung mga dwarf buko. Yan, tapos ito naman, lagay. Pero hindi pa, may bubuhay siya, meron siyang ano,
Hindi na yan mabubuhay, di. Hindi na yan mabubuhay.
meron naman siyang ano, yan, oh.
Ay, may saringit siya, may sanga.
Tapos yung nag-iisang mangga, tapos nun, sana mabuhay lahat ng mga tanim natin. So, yun lang yung update natin dito sa maliit nating ano, farm. <laughs> Farm.
Hindi, dadagdagan pa namin yung tanim niyan, kaso ano.
Tapos, yun. Oh, dadag pagdating ng araw guys, pag natapos na yung pakita mo yung ano, yan yung pinapagawa nating uh, pag malayo, no?
Yung, ayan. Ganyan yung view pag nandito kami sa, yun, sa Lalawak. Anong pangalan nito?
Pakita mo, maganda yung view. Tingnan ko nga.
Oh, tapos yun. Bandang likod nito guys, yun, yung ano, building.
Ayun. Malawak pa siya, no?
Oh, tapos malawak pa siya.
Yeah.
Marami pa kaming ano, to, tatamnan ng ano.
Marami, marami pa pwedeng gawing project dito. Project na tanim ha, tanim.
Ah.
So hanggang dito na lang yung video namin guys. Sana soon uh, may mga followers tayong makapunta dito para makabanding namin. Oy, wow. Bye bye guys. We love you all. Bye bye.